Oh, good morning mga kalodi. Oh. Ayan. Ang dami na na ng isimulan isang puno. Ngayon, may pangsigang na tayo. Ayan, oh. Oh. Ito, ang haba nito. Oh. Oh, bukas man yan. Diba? May pangsigang na. Ayan, oh. Oh, ang dami, oh. Hmm. Magsisigang tayo ng manok. Tinolang sinigang. Ayan. Oh, ang dami, oh. Nagsimula lang sa isang puno yan. Ang ginawa ko, yung isang puno, hindi ko muna hinarbis. Pinasanga-sanga ko muna, tapos pagkasanga niya, itinanim ko yung mga sanga. Yun, dumami na siya. Isang puno lang yan. Ayun, ang dami na ng kangkong ko. Kaya magtitinolang sinigang tayo. Garbis din ako ng papaya. Ayan o, tanim ko rin o. Ano, papaya. Sariling tanim. Ano, papaya. Oh, ayun o, papaya oh. Hmm. Ayan, ayun o, papaya. Oh. Sariling tanim yan. Hmm. Ito naman yung kangkong. Hmm. Lagyan na tayo ng mantika. Oh, ayun o. Hmm. Mantika. Hmm. Mga sariling tanim. Pag may yan eh, may aanihin. Oh. Yan, sariling tanim yan oh. Ito rin. Sariling mga tanim yan. Ano, sariling tanim din yan. Kangkong. Hmm. Nagsimula sa isang puno.
Ah, magsimula ito isang puno. Ang kukuhain lang natin dito, dahon. Yung mga sanga, itatanim ulit natin. Yan. Tatanim muna natin. Dahon lang kukuhain natin dyan. Para maging puno uli. Up, magigisa na tayo. Tinolang ano, tinolang sinigang. Mga kalodi. Kaya ako tinawag na tinolang sinigang dahil may papaya. Yan. Balik yung biga sa akin sinigang, yung sinigang sampalok. Ano, sampalok yata. Ay, si ipon. Shrimp. Dapat. Yan. Habang nagigisa tayo ng ng bawang, himayin natin to. Dahon lang kukuhain natin. Yung, yung sanga, itatanim uli natin. Huwag natin tanggalin yung talbos para mag-ano siya, mabuhay. Yan. Yan. Dahon lang. Iwan natin yung talbos. Kasi itatanim natin yan eh. Hmm. Yan. Iwan natin yung talbos. Para madali siyang mabuhay. Iwan natin yung talbos. Dahon lang, kukuhain natin. Yan. Hmm. Tapos tatanim muna natin to. Puno na naman yan. Yung kangkong na yan. Isang puno lang yan. Hanggang sa dum- Ang ginawa ko, isang puno, hindi ko muna siya inarbis, hindi ko siya inarbis, pinabayaan ko lang siyang, pinabayaan ko magsanga-sanga. Pinagsanga-sanga na siya, yung kinuha ko yung mga sanga niya, itinanim ko ulit. Oh, dumami na. Oh, dumami na yung kangkong ko. Oh, ano, oh, dami na. Yun, dadami na naman uli yan. Isang puno lang yan, halagang, halaga, ano lang, halagang sampung piso lang. Binili ko sa palengke. Tapos, yung sanga, yung mga sanga, tinanim, yung sanga, tinanim ko. Oh, double purpose. Oh. Yan, hindi natin kukuhain yung talbos, tatanim uli natin yan.
Yan. Oh. Dahon-dahon lang, iwan ang talbos para madaling tumubo. Hmm. May sinigang na ako. Bibili mo sa palengke ito, ah, itong mga harvest ko. Lagpas to twenty pesos itong harvest ko. Hmm. Ah. Oh, may pangsigang na. Aba. Sibuyas. Sili. Yung labuyo. Para masarap ang higop-higop sa sabaw, maangang. Yan. Hmm. Sabayan natin yung papaya. Matagal maluto ito. Sabayan natin sa gisa. Ay, wag muna yan. Manok pala muna. Manok muna, manok. Manok. Gisahin muna natin yung manok. Mali, mali, mali. Mali, mali.
Morning.
Morning. Init.
Yan, itatanim uli natin yan. Sabay na natin yung papaya. Maya tayo magsaing. Tapos ko rito. Tinolang sinigang, mga kalodi. Dahil may papaya sa tinolang sinigang. Yan. Kasi pag hindi ko sinamahan ng gulay ito, mga kalodi, bitin sa, ano, sa ulam. Kasi dalawang araw to, buddy, mga kalodi, dalawang araw yan. Apat na hiwa. Yung isang hiwa, pa, panangalian. Yung isang hiwa, panghapunan. Tapos samahan ng papaya, ulam na. Tapos bukas uli. O, tipid-tipid. Dahil malayo pa ang sahod. Halagang one hundred pesos ng ano. Yung iba, andun sa rep. Apat na hiwa lang muna kinuha ko. Mm, mm, lagyan na natin ng tubig. Konti pang halo. Tapos lagyan, lagyan ng tubig. Konti pang halo. Lagyan ng tubig. Isang timplahan na lang yan. Pagkalagay ng tubig, timplahan na agad. Para pagkulo, ulam na. Hop! Tama lang kasi konti lang yung ano ko eh. Ang sigang ko eh. Hmm. Hmm. Sigang. Ano. Isang timplahan na lang.
Betchen. Betchen kasi mahal ang magsisarap. Itong betchen, abot ng isang linggo. Magsisarap, isang araw lang. O, ito, limang piso. Yung magsisarap, limang piso, isang linggo. Hop, pag makasal maraming betchen, tama lang. Lagyan natin ng asin. Yung asin, tamtaman lang. Pag malapit nang maluto, saka na natin lagyan yung final. Baka mapaalat. Hop, okay na yan. Hmm. Saka natin takpan. Hmm. Sinigang na tinola. Hmm. Takpan. Ito na yan. Kulo niyan. Hmm. Ligpit, ligpit na, ligpit, ligpit. Ito, pahuli na natin to pag naluto. Hmm, huli na yan. Ta- sariling tanim din yan. Habang naghihintay tayo ng ano, magtatanim tayo habang naghihintay. Paluto. Hmm. Tanim natin to. Oh. Itatanim natin to. Oh. Iniwan ko yung talbos. Kinuha ko lang ang dahon. Tanim natin. Tanim uli natin. Para mayroon ulit tayong harvestin. Hmm. Tanim ulit tayo. Magtanim, magtanim. Yan. Hop. Tanim uli natin. Pag may tinanim, may aanihin. Tatlo-tatlo. Hmm. Kangkong. Hmm, makapagulay na ako. Kung sa palengke, twenty pesos to.
Oh, di ba? Balik tayo sa niluluto ko. Oh, ayun, dami nga ng tanim mo. Ito, nagtanim ko ng sitaw yan, sitaw. Tanim ko ng sitaw. Oh. Oh. Yan, final na yan. Timpla na natin. Matabang pa siya. Ah. Pwede na yan. Muna ng konti. Ahon na yan. Ayan na magsaing.